Tirada, amigo. Wa lagi. Karon day, amigo, moadto day mig bukid sa Tumagdo. Kay kuno, wala na na sila kakaon og butong. Og mukaon na sila og manok ang Bisaya. Grabe no? Mura magnay farm sa mga Bisaya nga manok. Mao din ni akong mga kauban. Kanang isa sa tuo, muna si Alaw. Kanang isa nga taas og buhok. Di na bae ha, lalaki na. Muna siya si Russell. Single pa na siya. Kung kanang isa ka kauban ako, mo na si Dodo. Kung kanang isa, it's me, Donchik. Grabe Dongcik, kaon na po'y adto ani ba? So mo tong padulong na may bukid sa Tumagdo. So kaning dapita, padulong na may pasaka sa bukid. Tanawa mo kauban ni sa osto nga oh, murag Disney princess, murag babae. Mao na na time nga subida na mig bukid.
Sakit ang tuhod sa bago. Subida.
Hayo ning kuan guys, may practice guys. Hayo sa tuhod.
So moto among Disney princess gikapoy na, nihawi na dayan tuhod sa sigig saka. Kay karon pa man daw siya kabalik og saka og bukid. Wa na diring dapita gipangkapoy na mi. Mo tong lapahulay pa mi kay basin di mi kaabot sa muadtuan. Matik pag humana mo pahulay aw abot na mi. Dire sa payag ni Batang Butil. Grabe gid mo baktas diring dapita pertang layo ah. Murag direct didto. Uy, mao di na itagiya sa bukid diri migo. Moto siya si Adi Do Orisalado. Ug grabe pud kanindot diri sa bukid nila. Presko kayong hangin.
Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo kami ay tumira. At kami ay masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim tahimik.
Ng paligid, mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit.
Tara si Intib guys. Ubos.
Ngaon kita ng butong guys.
Mo man yung gitaro kuan. Tagay tag tubig ba?
Nasa gani oh.
Masa si Intib og sabaw sa butong kay tambal daw.
Hmm. Ngayo si bini ngayo si binidog sabaw guys oh. Ay. Ikuha ano siya gabi daw.
Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay
Di ka na. Kasi ito'y magpatuon diha buwak og butong guys. Pagsayo lang mo kadto sa balay.
Dugay pag kabuak guys oh. Ning masa na po guys oh. Oh.
Masa to na guys kay
Tambal man kana.
tambal na sa kulunggo. Oh. Kita human among among kuan guys kaning buko. Buko juice. Tangad lay kuwang. Adra guys, kana tanan sa makita ninyo guys.
Ako na.
Kuha na. Ah, katong luyo didto kadudo na.
Sa kabukiran minsan kami ay namisyal. Kasama ko ang aking barkada.
Sa isang kubo kami ay tumira at kami ay masayang masaya.
Ngawat tig manok.
Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit.
Ngawat tig manok guys eh. Kawat tig manok. Grabe.
Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ang dalang paligid. Pagsapit nitong tahimik ang paligid, mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh, la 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 la.
Ug human na mo paniudto, awa na, matik na. Tulog na dayon si Junjun.
Wa man gani sila di nga. Ano masuko man siya nga naro.
Salamat sa nananaw. Unsa ra taon ta.